Ayun, huli. Ayun, ganda ng size. Oh. Ay, ang laki. Ang laki. Yan mga tay, oh. Oh, yung laki. Ang taba. Mga tay, ang taba, taba. Huwag kang makakawala. <laughs> Kagat pa mga tay. Oh, mayroon pa. Oh, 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 mayroon pa. Oh. Uy, mayroon pa mga tay. Oh. <laughs> Yeah. Ayos. Kinagat pa. Swerte tayo dito mga tay, ah. Yan mga tay, ang laki. <laughs> Yes, thank you Lord. <laughs> Hi, thank you Lord. Mga tay, tatapdil natin itong plapla. Para di makawala. Ah. Mga tay, oh. Ang dami nating huli. Ayun, may, may apat pa ako dyan mga tay, oh. Sige. Ilubog mo na makapag-intro na ako.
Ginagawa mo.
Sige. Napakahina kasi ng tubig mga tay. Kung ngayon hindi ko siya makita mga kasi umaalon na. May dumaan kasi na bangka. Yan, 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 yan. Huli ka! Yan! Ay, sus! Ganun, sayang, malaki. Ay, Diyos ko! Nakita nyo ba yun mga toy? Di kaya magsumbong yun? Diyos ko. Mahirap tong spot mga toy kasi dito mababaw. Tapos binabato ko ron sa may banda ron na wala nang bato. Yan, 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 yan. At tayo'y mag-i-intro na. Ito, kinakagat-kagat na naman yung mga toy. Ang liit lang mga toy ng kagat. Yun na naman mga toy, kinakagat-kagat na. Sana madali na natin yan mga toy. Yan, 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 yan. Yan. Sige. Sige pa. Madadali na natin ito mga toy. Sigurado to. Sure buli na natin to. Sure buli. Walang kikisap. Ayan na. Huli ka. Yun. Ang laki. Yun. Ay, nakawala na naman. Diyos ko mga toy, sayang. <laughs> Dalawang nakawala mga. Ah, welcome ulit sa panibagong fishing adventures po natin. Bali, sana tayo mga toy, yung fishing spot po natin sa barangay Barangka Ilaya. Sa harapan tayo. So dito tayo sa bandang side mga toy na Makati side. Ayun po yung barangay Barangka Ilaya. Yan. Uh, at ibato ko muna ito mga toy. At magsa-shoutout tayo.
Yan. Ayan, pakita ko muna sa inyo mga toy yung huli natin. Mga toy, ito mga toy, nakadalawa na ako. Ang laki-laki pa naman mga toy, oh. <laughs> Mga toy, oh. Dalawa. Dalawa rin nakawala. Sayang. So yun mga toy, bali siya shout out tayo. At unang-una pala, magpapasalamat tayo sa lahat ng subscribers po natin, sa mga nagtsatsagang nanonood po, sa mga silent viewers po. Solid ka, Choy. Thank you po sa inyong lahat mga toy. At tara, at magsa-shoutout tayo. Nararamdaman ko dito mga toy, makakaano pa tayo. Makakada, makakahuli pa tayo ulit. Mega love shoutout ka pala kay Cha, Cha Pina T V. Yun, shoutout ka, Choy. Batgyaw, Huhaw. Yun. <laughs> Mga ano to, mga Taiwanese siguro mga toy. Mga subscribers po natin yun. Thank you so much sa inyo mga toy. At kay Marie Vicky, yun, shoutout ka, Choy. Team Lagalag Channel, yun, shoutout ka, Choy. Kuya Itoy Vlog, yun, shoutout ka, Choy. Tubanon Lan Mansing, yun, shoutout ka, Choy. Tapos baka natin tumatoy ano, linggo. Bali, makakadali tayo dito mga plapla mga toy. Yun, shoutout kay Delphine Padilla from Tarlac. Yun, shoutout ka, Choy. Kaya, mega love shoutout sa mga lahat ng taga Tarlac. Yun, sa mga lahat ng subscribers po natin sa Victory Tarlac. Yun. G S Allen from Sultan Kudarat. Yun, mega love shoutout sa iyo, Choy Allen. Kay Eileen pala, Eileen, sorry. Robert Anboy, yun, shoutout ka, Choy. Yun, Richard Sonyo, yun, shoutout ka, Choy. Violito Fuentes, yun, shoutout ka, Choy. Ah, yung fishing spot pala natin mga toy, bago kayo makapunta rito po, ah, tatawid kayo, ah, ano, iilalim kayo doon sa may Guadalupe Bridge. Meron doon, meron doon, ano, hanggang tuhod yung tubig. So, pwede naman mga toy, kaso ingat-ingat lang kayo, medyo madulas po. Pasensya nyo na mga toy yung ano natin, yung video. Ganyan lang tayo mga toy kasi mahirap yung video natin yan. Ganyan, ganyan lang mga toy. Yan, sana nakikita nyo mga toy. Sayang dalawa mga toy, oh. Diyan lang yan, oh. Andyan pa mga toy, andyan pa. Andyan pa, oh. Hindi na nilulubog. Unti-unti lang kasi. Maganda yung lubog na ganun. Lubog mo na, boy. Yan, yan, yan. Huli ka. Ay, sus, ganda nun mga toy. Uy, nako. Yun mga toy, yun yun. Baka malaki yun. Lakas kasi ng sounds na yan kanina mga toy. Yung nagka-sounds na yan mga toy. Yung naririnig yung tugtog. Kaya nagdadalawang isip ako na ano. Hindi ako nakakapag-intro mga toy kasi ang lakas kanina niya. Buti humina na ngayon. Kagatin mo na, boy.
Ganun, ganun lang siya mga toy. Yan, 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 yan. Ay. Sus, wala. Inalon na, inagos na. Maagos kasi mga toy. Siguro kung bottom na ano mga toy, yung bottom na may floater. Di kasi tayo nakasit up ng gano'n na bottom. Ay, mega love shoutout nga ba sa lahat ng anglers dyan mga toy. Yung dinaanan ko kanina. Ganda nung ano natin dun mga toy, na nakaraan, na-upload natin. Ayan, mega love shoutout nga pala kay Papa Ching, tsaka kay Kachoy Bilog. Pero kung di tumama yun mga toy dun sa may bato na yun, huli ko yun. Nakapasag kasi siya, nakaganon yung buntot. Ay. Ay, may love shoutout nga pala kay Kuya Prince Pabarla. Yung mga toy, yun na, yun na. Ayan, yan, yan, yan. Ay, sus. <laughs> Good yan. Good size na yan mga toy. Ay, ay, nakawala ka na naman. Yun, oh, mga toy, ah, good size yan. three point one. Ah, three point two na. Ay, ay. Thank you, Lord. Binalik mo yung isa sa nakawala ko. Nagpapain ako, biglang hinatak. <laughs> Pagdating nyo na bang wala bang bangka, ang tahimik na tahimik. Sana ganyan na lang lagi sa ilog mga toy. Para kitang-kita yung kibit talaga. <laughs> Yan kasi diskarte niyo mga toy, gagalaw ka. Pagka wala talaga, tapon mo naman. Yan ang style niyan mga toy, para mapansin nila yung ano mo, pamiwas. Tapos, i-adjust, adjust, konti-konti. Yun, ganda tapon. Ay, laki nung, ay, andun pa pala. Ay, grabe. Nakita niyo yung mga toy. Andyan lang pala yung nakawala natin, oh. Mga toy, oh. Wala, di naman kasi natin masusong, eh. <laughs> Nandyan lang pala mga toy, oh. Dito lang pala, oh. Di na, di siya nag, di pagbagsak pala, di siya umalis. <laughs> Nagtago siguro sa bato na yun, mga. Ayaw nila masyadong malalim. Balik natin sa dati.
Nawala na ko tayo dalawa. Dalawa po dito. Mas malaki yung isa tay. Mga tayo. Oh. Laki nakuha ni tatay oh. <laughs> Laki tay ah. <laughs> Ganda tay. <laughs> Nakakuha si tatay mo tay. <laughs> Ang taba tay no? Halos pare-parehas tayong sukat ah. Ayun, mga tay. Kagat ng isa ko. Ayun, huli. Ayun, ganda ng size. Oh. Ay, ang laki. Ang laki. Yan mga tay, oh. Oh, yung laki. Ang taba. Mga tay, ang taba, taba. Huwag kang makakawala. <laughs> Ayun, inasangan na mga katoy. Oh. Ayos. Thumbnail natin to. <laughs> Pare-parehas tayong sukat ah. Thank you, Lord. Ay, huwag kang makakawala. Ay, ay, tutuwa ako sa iyo. <laughs> Grabe, ang lalaki mga tayo. Diyos ko, Lord. Thank you, Lord. Grabing kaba ko mga tayo. Ay. <laughs> Buti na hindi masyadong bumasak. Doon mga tayo sa kabila niyo. Try natin dito. Diyan ka lang, boy. Ikaw. Ay, sus, nawala na naman. Diyos ko, kinagat na naman pala. Sumabay siguro to mga toy. Yan. Na, may na. May barko. <laughs> Yan lang mga toy, yung kalaban na naman natin. May barko. Madalas kayo namimingwit na tay? Madalas po kayo namimingwit dito? Madalang po.
Naglilibang lang.
Oo po, <laughs> naglilibang din po.
Libangan ko.
<laughs> Ang ganda nga po talagang libangan. Ganda, sayang. Uy, ini, ini, ini. Huli. Ay, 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 nakawala na naman tay. Nakawala na naman po.
Ah, wala.
Oh, yun. Mga tay, sana makadali ito mga tay. Oh, kulay puti mga tay yung ano, oh. Puting-puti itong bulati natin. Ang tingin mo'y nakawala. Hindi bulating Marikina yung mga tay, kulay puti. Yun siguro yung hari ng bulati ko naman. <laughs> Nakakuha si tatay mga tay, oh. Knife, knife fish po. <laughs> Ay, baby, ano, knife fish tayo. <laughs> Huwag niyo na po pakawala yan tayo. Nag, nagiging ano na yan eh. Kumakain na ng similya. Kala ko tayo, pla-pla na. <laughs> Ang lakas pumasag, no? <laughs>
Ang lakas tumapak ah.
Yan, okay na to mga tay. Sayang na tatlong nakawala mga tay. Nakaano rin pala ako tay. Apat. <laughs> Ang lalaki mga tay, oh. Grabe. Oh. Yan, oh. Yan. Thumbnail natin ito mga tay. Yan. Yan, okay yan mga tay. Para ano, ma-update po yung mga kasama natin na anglers. Okay, mga tay, iwan na natin tatay dito. Mag-unti-unti na tayo mga tay. Papunta na tayo ron. Pero maglalawit-lawit pa rin ako dyan sa gilid. Oh. Tay, mauna ako tay sa'yo tay. Unti-unti na ako doon tay kasi malayo-layo pala lakarin ko. At least kung bumuhos, malapit na ako doon sa tulay. Mga tay. Tara.
A few moments later.
Yun mga tay, ang laki oh. Paano kaya rin to? Dito, dito, dito. Malalim, lalim. Yan mga tay, ang laki. <laughs> Nag-try lang ako dito sa gilid. Oh, ang laki oh. Grabe, laki ng ulo. So yun. Iangat natin mga tay, ngalang-ngala naman siya. Nasa ngalang-ngala naman, okay. Yun mga tay, ang laki. <laughs> Yes, thank you Lord. <laughs> Hi, thank you Lord. Ah, yun. <laughs> Ang laki. Sabi ko na nga ba, pauwi na ako, kumagat pa matay. Ayos. I-thumbnail natin matay yung plapla. Kagat pa matay. Oh, mayroon pa. Oh, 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 mayroon pa. Oh. Uy, mayroon pa matay. Oh. <laughs> Yeah. Ayos. Kinagat pa. Swerte tayo dito matay ah. <laughs> Itathumbnail ko lang ka ako eh. Matay, i-thumbnail natin to.
Mga toy, itatap din natin itong plapla. Sana di na makawala. Ah. Mga toy, oh. Ang dami nating huli. Yun, oh, may, may apat pa ako dyan mga toy, oh. Tsaka ito pa, oh. Oh, <laughs> oh, plapla. Yes, sir! Thank you, Lord. Ang dami na. Huwag ka makawala. Ah. Woo, thank you, Lord. Grabe. Dito lang mga toy, oh, malapit lang doon kila tatay. Buti na lang nag-try ako dito eh. <laughs> Dito lang mga toy, oh. Kala ko ang liit. Kala ko ano lang eh. Pipitik-pitik lang kasi mga toy. Ayan, meron na naman. Oh, oh grabe oh. Mga toy, oh. <laughs> Uy, gaganda ng size mga toy, oh. Oh. Ah. Ay, ganda pala rito sa gilid na to. Tayo, maganda rito tay. <laughs> Si tatay. Malayo na si tatay dun. Ayan, laki rin oh. Ang laki rin nakuha ni Trumpa dun. Kala natin, tayo lang ha. Mga tayo, ang laki rin itong nakuha nila dun. Kaso nasa bumaba siya. Maganda ginawa ni Trumpa kasi. Bali bumaba siya mga tayo sa ano, sa tubig. Yung ano, yung bangka, yung ferry pag dumadaan, ah, ano, nag nag-i-slow siya. Kasi siyempre, siyempre ano rin siya kung mabasa niya yung tao sa baba eh. Mabait din pala yung driver na yun. Uy, dito pa tayo, sayang. Kumakagat eh. Maaga pa naman mga toy, alas tres pa lang. Yan, ayan yung Guadalupe Bridge mga toy, oh. Yun ang Guadalupe Bridge mga toy.
So, yun. Yan. Nakatatlo pa tayo mga toy, papauwi na eh. <laughs> Ayos, nakapapla pa, nakapalapla pa. <laughs> Nagkabulol-bulol lang ako, ano ba yan? Yun, update ko kayo, update ko kayo mamaya mga toy. Nagkabulol-bulol na ako mga toy. <laughs> Ayan mga toy, uwi na tayo mga toy. Ayan. Ayan oh. Hindi na maakyat-akyat mga toy. Ang dami nating huli ngayon. Uwi na tayo. Oh, grabe itong aking <laughs> isa mga toy. Nakaano tayo. Ilan ba to? one, two, three, four, five, six, seven. Ayan. Naka seven tayo. Ayan, oh, seven. Isang mamaw. <laughs> Yun, maraming salamat po sa inyo sa nagtiyagang nanood po at sa mga silent viewers po, sa mga bagong subscribers po natin at sa paparating pa. Maraming salamat po sa inyo mga toy. Thank you Lord sa blessing. Thank you mga toy. Pakita ko pala sa inyo mga toy, dadaanan natin. Yan oh. Yan, bababa kayo dyan. Buti ngayon mga toy, di pa nag, ano, nag high tide oh. Yan, dyan lang tayo. So yun, step by step lang mga toy. Ilagay mo natin dito yung ano natin. Yan mga toy, nakaisa pa ako oh. Yan oh, malaki rin ulo oh. <laughs> Humabol pa. Bibidyoin natin para kita. Ay, goy. Yan mga toy oh. Yan, nakababa na tayo. Ito na naman tayo. <laughs> Hirap ng spot mga toy. Ayan oh. Baba eh. Please mga toy, may bangka. Ay! Ay, patay. Ala, nabasa. Ayun, di pa. Yan, okay. Hindi pa nag-high tide dito oh.
Ito na mga toy, grabe. May umabol pa mga toy sa akin, isa. Yan oh, ang laki mga toy oh. Yan oh. Nasa ano pa, four fingers pa yung umabol. <laughs>
Eh, umano, sabi ko mag-try nga ako dun sa dinadaanan ko yun. Umabol naman tong plapla <laughs> mga toy.
So ngayon yun, nasisi, natatanaw ko rin si tatay. Umaharbis din dun sa pinanggalingan ko. Kung saan kami naghiwalay ni tatay, umaharbis din siya, malalapad din. Grabe to mga toy, oh. Sus. Uh. Ala. Seven fingers.
Yun, sana nagustuhan nyo mga toy. Update na naman tayo. Bagong spot yun mga toy. Yan, sa may ano, Barangay Viejo, sa kabila.
Na mga toy, grabe isang planggana pala huli natin mga toy. <laughs> Grabe, ulalapad.
Yan, meron na naman tayong uunti-untiin na pang-ulam sa araw-araw. Thank you Lord sa blessing.